Sa ating Government at Work, Muntinlupa L G U namahagi ng bigasan package at Coast Guard nagsagawa ng medical at dental mission sa Agusan del Norte. Si Bien Manalo sa detalye.
Namahagi ang lokal na pamahalaan ng Muntinlupa ng livelihood project na Bigasan Package. Mahigit tatlong daang sako ng bigas na nagkakahalaga ng mahigit kalahating milyon ang ipinamigay nito sa pamamagitan ng Public Employment and Service Office. Katuwang ng L G U ang Department of Labor and Employment sa layon na mapagaan ang pamumuhay ng mga DOLE Integrated Livelihood Program beneficiaries o yung mga low-income parents ng mga undernourished children na kinilala ng City Nutrition Committee. Nasa isandaan at pitumpung residente naman sa Agusan del Norte ang nabenepisyuhan sa medical at dental mission na inilunsad ng Philippine Coast Guard o P C G. Bukod sa libreng bunot ng ngipin at check-ups, nakatanggap din ang mga benepisyaryo ng grocery packs, mga gamot at bitamina. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.